Ayan. Sumapaw na. Yumuyuko na yung bunga. <clears throat> Malapit-lapit na to. Yan, hanggang doon. May kubo. Aming palay.
Ayan, pumapasok ko. Gagaling dun yan.
Oo.
Gagaling to kay ama.
Tumutubig pa kami at matagal-tagal pa tong tubigan. Wala talagang damo yung sabog, ano?
Pag nagkalit kay Sabo, ayun, meron din maka, ano.
Oo.
Kaya lang talagang manipis, oh.
Silit na yun natin, madali mo sana. Yung pag-spray talaga ano, ano na natin.
Kaya natsambahan mo yung ano, pagka-spray. Ayun, may ayun, mga damo, pero yung damo niya na rin, ano lang yan.
Oo.
Damo naman talaga sabog ito.
Ayan guys, malapit na to. Mga anong pitsa to kay Dane? Magagapas?
Sagad na sa biya, adis yan.
Sagad na sa ano, March.
Oo, oh, ganito lugar.
Mga March ten.
Sagad na yan.
Saka sakali, magapas na to. Ayan, paikot na yan hanggang doon. Mga March ten, pwede na to. Sagad na to sa date na yon.
Oo, oo, sagad na yan.
Ayan guys, tinutubigan pa namin baka ano. Yung iba kasi sumasapaw pa lang, ayan. Yung iba yuko na. Wala namang ganong damo, ano, pa isa-isa lang.
Oo, yung sagad na damo.
Kumapal din to eh. Alam ko manipis lang to eh.
Oo.
Oh. Yung sabog natin may halo. <laughs>
Ano?
Baka may pang isang kaban pa yan, ano? Oh. Ito. Ayan guys, tumutubig pa kami. Ito yung aming ano, patubig. Deep well.